Hi guys, mayong hapon o mayong adlaw, mayong buntag kaninyong tanan. Mao ni ato ang na tahi.
Ma, ikaw na, ikaw na.
O punita natahi tanan guys is mao ni siya akong mga plantsahonon karon. Mao ni siya ang akong natahi. Mao ni siya akong natahi. Is karon kay klase naman jud magkuan, kinahanglan man jud mag uniform. Magplantsa na ko ani. Mao ni siya akong nahimo ha. Siya. Akong mga nahimo. Skirt og oh, karsunis. Pants og skirt. Kailangan siya maplansa. Kailangan magplansa. Oh. Sa ato ang mga kuan naobra guys. O di ba guys, daghan oh. Daghan kay kog gitahi. Kinahanglan siya plantsahon. Ano siya ang sa akong anak nga lalaki kay grade 11. Oh, diba?
Adi, mama, ana, wala siya na. Wala.
Ano siya akong mga plantsahonon karon guys.
Siya na.
Busy kita kaayo.
Wala.
Wala pa ko kahuman og tahi.
Wala madingikot na si mama.
Bali manahi ko og tiwas kung mahuman. Unahon sa ni nako magplansa sa ko ani kay mao naman ni ang nahuman, plantsahon ni siya.
May gawin mo na oh.
Kinahanglan siya nga maplantsa kay o tungod kay ang atong pagtahi
Ay, dugay naman kuya. Oo.
kalabanan kinamot na lang kay nagsugod ko og tahi makina, nabisyo na pud akong makina, mao nga kinamot lang, kamot na lang na nako siya og tahi. Kani siya natahi ni siya sa makina, kani siya natahi lang siya sa kamot, kani natahi ni siya sa kamot. Ni siya kamot lang ni siya.
Siya na bell, jump, jump, jump.
Kani siya sa makina ni siya.
Na bell. Jump, jump, jump.
Wala lagi ko katiwas kay kani lagi ang skirt sa makina ni siya. Wala lagi ko katiwas og tahi sa makina kay mao lagi na ang bisyo ato ang makina naguba siya, mao na karon nga nadugayan jud ko nagkinamot og tahi.
Da.
So karon ako unahon og plantsa kaning sayal para makita ninyo. Lisod ko og kuan gunit sa cellphone kung mamlansya ko kay ang ato ang cellphone wa tay stand, ayaw sa wa tay stand.
Ganyan siya. Para mauli, malaw, makuha ng plates.
Chatan.
Para mo porma na gid siya kay oh, wala pa man siya na plancha gud mo na siya gabukan pa na siya para plancha. Para pag maplantsa na siya, ma-plain, ma-plain, plain na na siya.
100.
So guys, nakaon.
This.
Ayaw, ayaw Kob, dili Kob, dili Jacob. Oh, mapasok ka dire, dire, dire. Okay, ako ning gibabag ka dito ang kuan, ang plancha kay.
Ah.
Ano siya magplansa, ato siyang gi-insert dira kay para sayon pag kuan sa plates. Siya. Kuan na tatahi. Unahon na tong tahi sa kilid. O may maka handle sa akong kuan
100.
sa ako ang cellphone, guys.
Watching.
Wala maka handle sa akong cellphone kung paano na ko i kuan plancha.
Oh. Lena.
Siya. Ato na siyang gi-insert dire para sayon ang pagplancha. Unahon na to ang tahi para flat, flat siya.
3.
Forma ang plates.
138. 5.
Kausa lang ta ka bisis nga magplancha. Di na ta masige balik-balik.
138. 138.
Kinahanglan pormahon na nato daan ang plates niya.
138.
Pag naporma na ni iyang plates, igo na lang ta molaba. Dili na magsige og plancha. Yung ani siya oh. Kinahanglan porma na nato siya daan, naka-straight siya. Pareha kadak-on, sabay ang iyang kadak-on para diretso-diretso na, di na kita magbalik-balik og plancha panahon nga ting eskwela na. Kung maglaba, hangiron lang na nato kung maglaba.
SISW N.
Di na ta mabalik-balik og plancha.
1, 2, 3, 3,
Kay ako man siyang i diretso na siya og plancha nga diretso diretso. Hawa diha kay mapasok ka, hawa diha, hawa diha kay kuryente ni, hawa diha.
4.
Kay kuryente ni mapasok ka. Palayo. Ayaw suong-suong diha kay kuryente na akong plancha.
We have
Likay og kuan, disgrasya ha.
Ano siya? Ako gina siya giana guys nga forma ang pleats.
1, 5, 1, 1,
Kinahanglan forma na nimo ang pleats kay gwapo na siya resulta.
1, 5, 6, 1, 5, 6.
Ayaw lagi suong-suong. Tanan. Ito gani siya gipasok diri sa lamesa sa ato ang plantsahanan.
Dang it! Dang it.
Ang pleats. Forma na to. Sabay na siya sa unsa kadak-on ang pleats. Sugod diri sa babaw hangtod paubos. Sugod sa babaw hangtod paubos. Hari masubay gito sa kuan. Gidak-on plates. Unsa kalawmon ang plates? Unsa kalawmon ang plates, mao pud na atong pagplantsa. Kinahanglan
1, 5, 6.
siya oh. Kinahanglan ato sa gyud siyang i-flat maayo usa na to siya paagian sa plantsa kay ang plates niya dinhi ana mapareha gid siya kadak-on. Makita ra man nimo unsa gidak-on kay sugod diri sa babaw na kuan man checkered man iban ay linya. Usa na to siya agian og plantsa.
Jingle bell.
Mao na nga moporma gid atong plates. Di na magbalik-balik. Mao na nga akong anak, itong ako ang nag-eskwela sa Santa Rita, giingnan siya sa iyang classmate kung kinsa kuno nagtahi sa iyang uniform, kinsa kuno diin kuno gipalit ang uniform nga nindot kuno pagkaporma sa pleats nga di mabungkag.
Tok kadiya na ha? Oy, oh no, why? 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 Why?
Di gid siya mabungkag guys kay
Why? Why?
ang pagplantsa na nato hugot.
Why?
Ang pagplantsa nako is hugot. Di na siya mabungkag. Di na pud siya matalang sa plates kung ang mga bata na magplantsa sa ilang uniform. Kung sila sila na lang magplantsa, kadumdum na sila asa dapit nila subayon kay nakaporma naman ang kuan, ang pleats. Kinahanglan ang pleats ato siyang i-flat. Flat na to siya ana. Linya ginako siya maayo kung ano gi-flat na nako siya inana. Flat na nako siya guys. Balik-balik na nako siya. Pag-flat. Dili kay payak-an lang nato lahos nga wa pa siya na porma. Kay kung payak-an nato lahos sa plancha nga wa pa nato na porma, magbalik-balik jud na siya. Itong plates di pud maporma. Kinahanglan pormada na siya daan. Di na magbalik-balik. So ditso-ditso. Kung sila na lang magplansa, na sila guide. Asa dapit sila moagi. Kay porma naman daan. Ito na siya. Porma na daan. Kaya naani ko magplantsa. Diba?
Ako ni siyang subayon. Kay ang pinaka
If you
kuan nga tahi. Balik-balik.
You are
Okay na siya, buot na to sa kamot, buot lang to sa kamot.
3, 2, 1.
Para atong i-kuot sa atong kamot para makuha ng pleats. Ayaw ko ana ng computer ko. Dili man kita kabulmon ani cellphone ba, magsikag buyag.
Hi. That
Dili. Ano siya madugayan gyud ko guys kay ako man siyang gina kuot ana siya daan sa ilalom. Dili mapiit ang tela sa ilalom sa tama sa Porma. Di na na siya magkuan. Di na na siya mabungkag guys. Kay nakaporma na iyang mga plates, lalom na kayo. Naka-flat na na. Bisag iga wagayway wagayway sayaw-sayaw pa na siya gina. Musabay ra na siya ang plates.
Bye dong.
Siya. Porma siya guys. Bukad. Naka-flat. Mo na siya magplansa guys. Diba? So, wa pa siya na plansa pero makita nimo siya ang porma. Straight siya kaayo. Di na kinahanglan nga. Diba ang uban magtahi diri is mukunot. Labi na iplansa siya. Plansa ta is bungkagon sa nato atong mga butones kay para ito na siyang insert dira sa kuan ang tumoy. Ana siya plansa guys. Kinahanglan para maplat na siya ang ilukan. Siya ipasok dira tumoy sa plansa sa kuan ba lamesa.